Alright. Testing ko lang tong C P holder na binili ko online. Ganda siya, makapit. Dinikit ko lang sa ano, sa windshield. Makapit siya tapos malakas yung magnet para may pang video video. Lalo pag maganda yung view. Ayun, kahit galaw-galawin mo. Ayos siya. Tinesting ko siya kanina. Uh, Marilao, Bulacan to Makati. Okay siya, hindi nalaglag yung cellphone. Kaya, kaya sa mga gusto maglagay ng C P holder na magnet lang para madaling tanggalin, madaling ilagay, madaling tanggalin. Ayun o, may open tsaka tight. Pagka dinikit mo na siya, ita-tight mo lang, kakapit na siya. Tapos ito yung magnet. Ah, ganyan. Ayan. Ito yung may magnet. Tapos merong dinidikit sa likod ng cellphone. Ganda niya, oh. Ganda. Makapit siya. Kaya sa mga gusto maglagay ng C P holder, pero maganda siguro ikakabit lang pagka gagamitin. Kasi ito, pag tumagal to, lulutong na to eh. Pagka lagi nakabilad. Kaya maganda itatago lang. Pag gagamitin lang saka ilalagay.